Magandang araw. Muli nating binalikan ang Barangay Masikap, Real Quezon. Yung dating nilakad natin noon ng two thousand twenty-one na ano, bali siya ay six hours natin nilakad. Ngayon, nalakad na lang natin ng one, one hour and twenty-five minutes ang lakad na lang. Uh, ganito na siya, ginagawa na yung kalsada. At uh, ayan, lapit na natin yung tsinelas kasi medyo maputik yung daanan. At talaga namang ano, makita natin medyo matalas din yung bato, masakit din sa paa nung ako nagpaa. At na dinadaanan ng bakho. Kaya ganun, lakad tayo. At nakita naman natin yung sobrang putik, yung may mga naglalakad na tao din, ganyan din sila. Ito, may pathway siya na ginawa ng Kalahi-CIDSS na mahaba-haba din yung pathway na yun. Pero ayan, ito na, nakarating na tayo. Makita natin ito yung health center. Tapos, ayun yung kanilang barangay hall. Yan. At ano natin yan. Tapos yung outpost ng ano ng tanod, mayroon na rin silang ginawa. Kung mapapansin natin, ayan, ayan, yan yung outpost ng tanod. Then andito na yung, yung kanilang school, ayan. Medyo maliwalas naman. Tsaka um, accommodating ang tao talaga dito. Dito mo makikita yung hospitality, yung ugali ng Pilipino na ipinagmamalaki sa buong mundo, yung pagiging hospitality. Ako, um, talagang wala kang masasabi sa mga tao dito. Uh, kahit uh, bisita ka. Maraming salamat po. Uh, bisitahin po natin to, pwede na pang off-road. God bless everyone.